Buhay na buhay pa rin daw ang diwa ng EDSA, tatlumpu't siyam na taon matapos ang makasaysayang People Power Revolution. Ayon kay House Minority Leader Marcelino Libanan, nananatili ang alaala ng EDSA sa pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino at sa democratic institutions. Simula anya nang mangyari ang EDSA, malayang nakapaghahalal ng mga lider ng bansa ang taong bayan mula sa Pangulo hanggang sa local officials, habang itinataguyod ang prinsipyo ng demokrasya at mabuting pamamahala. Naniniwala rin si Libanan na umiiral hanggang ngayon ang core values ng EDSA, partikular ang transparency, accountability at paggalang sa karapatang pantao. Pero kung ang Makabayan Bloc ang tatanungin, kailangan nilang singilin ang mga Marcos sa umano'y utang nito sa mamamayan, gayon din ang pagpapanagot sa mga Duterte sa nagawang krimen at human rights violations. Dapat umanong ibasura na ang political dynasty sa darating na eleksyon dahil bahagi ito ng patuloy na pakikibaka para sa demokrasya at katarungan.
Minsan pa sa ating kasaysayan, napatunayan ng mga Pilipino na kaya nating magkaisa para patalsikin ang diktadurang Marcos na nagbunga ng kahirapan ng mga mamamayan, laganap na korupsyon, at um, human rights violation. Hamon sa ating taong bayan, hindi pa tapos ang laban sa EDSA. Kailangan tayo magsama-sama upang panagutin ang tiwali at mga um, hindi maayos na pamamahala sa gobyerno.
Sabi naman ni Manila Representative Joel Chua, napapanahon ng panawagan ng ilang grupo ngayong People Power Revolution Anniversary na simulan na ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ipinunto ni Chua na ito ay issue ng accountability o pananagutan at lahat ng tao ay naghihintay na kaya umaasa siyang didinggin na ng Senado ang mga panawagan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.